Mag-aabang ang Makabayan Bloc sa magiging posisyon ng Senado sa iba't ibang mga issue sa ilalim ng liderato ni Senate President Francis Chiz Escudero. Ayon kay Kabataan Party List Representative Raul Manuel, malinaw naman na ang kawalan ng aksyon sa ‘Chacha,’ hindi pagsusulong na maimbestigahan ang gentleman's agreement ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa China at ang hindi pagpigil sa kontrobersyal na hearing ng PDEA Leaks, ang dahilan ng umano'y pagbibitiw ni dating Senate President Juan Miguel Zubiri. Ang resignation anya ay isa umanong graceful exit sa halip na mapatalsik si Zubiri bilang Senate President dahil sa hindi pagkilos para maaksyonan ang naturang mga nabanggit na issue na ang tinatamaan na ay ang Malacanang. Naniniwala si Manuel na ang pagbabago sa liderato ng Senado ay hakbang para umusad ang economic ‘Chacha’ at lumiit naman umano ang puwang ng mga makaduterte sa Senado. Sa panig ni House Deputy Minority Leader France Castro, welcome ang pagbabago sa liderato ng Senado. Sana anya, maging prioridad ni Senate President Escudero ang mga panukalang magbibigay ng benepisyo sa taong bayan. Kabilang dito anya ang pagbasura sa problematic na PUV Modernization Program at ang pagtutol sa mandatory ROTC. Para sa MBC TV Network News, ako si Milky Rigonan. Sama-sama tayo, Pilipino.